Magandang hapon po, mga kalaki, alas 5 na po ng hapon ngayon pong October 11. Hello po sa inyo at sa mga lucky followers natin dyan na kanina pa po nagchat-chat na humihingi po ng mga pang last draw po na 2-digit lucky numbers. Ito na po, mga kalaki, bagong sumada po. Nangangati na naman yung ilong ko. Siguro magkaka-jowa na ako. <laughs> Ayan po, mga kalaki. Ito na po mga lucky numbers natin. Magpapasko na, bakit single pa ako? Okay, mga kalaki, tara po, mamigay po tayo ng mga lucky numbers para po sa ating mga masusugid na mga lucky followers. Ano po? Oy, gusto ko lang po sabihin sa inyong lahat, maraming salamat po sa pagtitiwala sa mga nanonood po dyan na sa mga nagmamahal po sa amin ni Lola Carmen, maraming salamat. Sa mga bashers naman po dyan, huwag naman po kayo nagbabash. Manood na lang po kayo, kunin niyo po ang mga lucky numbers natin. Mahal ko po kayong lahat, mga kalaki, okay? Eto na po, mga kalaki, ating mga lucky numbers, mga 2-digit lucky numbers ibibigay natin ngayon ha. Tatlo po yan. Tatlong 3-digit lucky numbers, oh. Tatlong 4-digit lucky numbers, oh. Dalawang 5-digit lucky numbers, oh. At dalawang 6-digit lucky numbers ang ibibigay natin sa inyo ngayong hapon na ito, mga kalaki, ngayong mga last draw, okay? At habang wala pa pong bumibili sa atin uli, aba, singit muna tayo ng pagbablog, mga kalaki. Ano pang hinihintay mo? Kung ikaw naniniwala ka sa amin, kunin mo na mga listahan mo at ilista mo na mga lucky numbers na babanggitin ko. Pwede niyo po itong tayaan kahit saan po. Ang lucky numbers namin pwede po sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, pwede po kahit saan po, mga kalaki, okay? At inaalagaan po ng 3 days bago po natin palitan. Kaya tara na po, ibibigay ko na ang mga lucky numbers. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Okay, at bago ko ibigay ang umpisang ating mga lucky numbers, alam niyo na, iinom muna ako ng tubig. Ayan po, mga kalaki. Ayan po, mga kalaki, okay? Magbibigay. Yes po, hello po. Bakit po?
Wala po, sorry po.
Ayan, may tumawag, sorry daw. <laughs> Napindot lang siguro, ano po. Okay, mga kalaki, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers natin. Kunin nyo na. Umpisaan natin sa 917. Yan po yung una. Ang pangalawa po ay 15-2. At ang pangatlo po ay number 20-28. Ayan, at isunod na po natin ang 3-digit lucky numbers. Ang 3-digit lucky numbers natin ay number 192. At ang pangalawa po ay number 703. At ang pangatlo po ay number 684. Ayan po, mga kalaki ha, nabigay ko ng 2-digit at 3-digit. Isunod na po natin ang 4-digit lucky numbers, mga kalaki, agad-agad. Ito na po, ang 4-digit lucky numbers mo ay number 1504. Yan po yung una. At ang pangalawa po ay number 2977. At ang pangatlo po, number 8532. Ayan po mga kalaki, kompleto po ang 2 digit, 3 digit at 4 digit sa takbo na po sa mga suking outlet. Maya-maya, pwede nyo po i-rumble ang mga lucky numbers natin pag inilaban nyo para mabaliktad man po ang numero, panalo pa rin po tayo mga kalaki. At pwede nyo po yung tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng. Okay, bago ko po ibigay ang 5-digit lucky numbers at 6-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers, nako, tandaan nyo po mga kalaki, para makatanggap po kayo ng mga legit na mga lucky numbers araw-araw, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account natin. Hinako. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account po na nagkalat na naman dyan. Kinukuha po ang picture namin ni Lola Carmen, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo na nasasalihan sa private consultation, nako, hindi po kami yan. At baka po mali kayo ng mga naifa-follow, hindi po kami yan. Mga fake account po lahat yan. Wala pong magawa yung mga yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot. Mga fake po sila mga kalaki ha. Matanda na po tayo para po magpaloko pa sa mga yan. Okay. Tandaan nyo po, pag sasali po kayo sa private consultation kahit saan, kung mukha ko yan, dapat makakausap nyo muna ako sa video call bago po kayo sumali o maniwala. Okay? At syempre po mga kalaki ha, ang legit na account po natin, ito po, Arnold Parunquin po sa Facebook. I-search nyo na may blue check. Titignan nyo po may blue check, okay? Arnold Parunquin na may blue check na merong 495,000 followers. At meron din po tayong Red Parunquin sa Facebook, pero 410,000 followers po ang followers natin. 410,000 followers, okay? Yan po yung mga legit na account natin sa Facebook na meron din tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. Meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po na merong 18,000 followers at syempre po TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers natin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan po yun mga kalaki ha. At syempre po mga kalaki, bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit na tatayaan nyo sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng. Okay? Sa mga interesado po dyan, baka dito ang kapalaran mo, dito ang swerte mo pag ikinode kita, aba, sumali ka na sa private consultation. Message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap nyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap nyo, ako at hindi po yung mga fake account na yan po mga kalaki. Okay? At bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng 3 months ng October, November at December. So ano pa hinihintay mo? Sali na po. At syempre po mga kalaki, araw-araw nakapagpanalo po tayo rito. Nakapost po yan sa Facebook natin. Legit po yung mga account na yan. Kahit i-check nyo po sila, legit po silang mga winners natin. Baka ikaw na nga ang susunod eh, di ba?
Tara po mga kalaki, palitan natin ang mga lucky numbers mo hindi na lumalabas. Subukan na ang aming mga numero sa private consultation. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po ang 5-digit lucky numbers. Pilipinas at abroad, kunin mo na. Number 18, number 23, number 36, number 15, at number 4. At ito pa po ang isa, number 21, number 27, number 36, number 38, at number 14. Ayan. At syempre po, ang 6-digit lucky numbers naman natin, pwede po ito sa 642, 645, 649, 655, at 658, 6-digit lucky numbers. Ito na po ang unang 6-digit lucky numbers. Number 20, number 14, number 18, number 21, number 32, number 37. At ito pa po ang pangalawa. Number 8, number 23, number 35, number 39, number 42, at number 5. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa ito po sa may Pasay City. Ay ito, hello po sa atin sa mga taga Pasay City. Shoutout po sa inyo sa family, ano yun, Family Liena. Family Liena po sa Pasay City. Shoutout po sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang panonood. Humingi po sila ng 2-digit lucky numbers at 642. Padadalan ko po kayo. At syempre po mga kalaki, sa mga po, ito sa mga fish vendor po diyan sa may Bagsakan Market po, diyan po sa may bayan ng Tarlac, Tarlac City, Tarlac, Tarlac City po. Shout out po sa inyo sa public market ng Tarlac, Tarlac. Hello po sa inyo. Maraming salamat po diyan kila Ate Leonie at kila Mang ano to, Delphine, shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Humingi sila ng 2-digit lucky numbers at ng 3-digit lucky numbers. Padadalan ko po kayo agad-agad. Okay? Kaya mga kalaki, ayan na po ang ating mga lucky numbers. Gusto ko, eh, ngayong last draw, ngayong 5 PM, manalo ka. So good luck mga kalaki. Ingat! Sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!